Ayun. Yan mga ka-explorer, oh. <laughs> Ganitong nangyayari pagka ano eh, pagka sumisisid ako. Kasi sumabit kanina yung aking <laughs> ano, aking lure. Ngayon, nadagdagan pa ang aking lure, oh. Ang ganda na ito, oh. Oh, ang kintab, no? Oh. Medyo nag-ano na siya, oh. Nagbatik-batik na dahil katagalan na siguro sa tubig. Saka ito, oh, naputol na yung kanyang hook. Pero itong itong ano eh, ang tawag dito, maganda ito sa mata ng isda, barakuda, sinisibad talaga ito. Ito, oh, nakadalawa akong lure ngayon, oh. <laughs> Isang sisiran, dalawang lure. Sumabit kasi eh. Pero ang ganda nito, oh. Yan, oh. Anong tatak niya? Yan, oh. Yan tatak niya, oh. Yan. <laughs> Kalibre naman akong dalawang lure ngayon.
There's another one.
Bali, papalitan ko na lang ng hook kasi ito, oh, kalawangin na masyado. Tapos naputol na yung kanya dito.
Tito Mouse, look!
Tapos ito, natanggal na yung ano din niya.
Tito Mouse, look! I have so many.
So ngayon, or mamaya pala, papalitan ko siya ng hook. Tapos konting linis lang yan, oh. Kikintab ulit yan, konting linis lang. Pero ito, oh, gustong gusto ko ito, oh. Sakto lang ang laki niya.
Tito Mouse, I have so many of this. Look!
Wow, what you will do with that?
I will throw them in the water.
Yan, oh.
I'll find some more first.